Yun mga amigo, punta tayo sa playa. Yung bangka daw ni Kasuyo nalubog. Hindi natin alam kung bakit nalubog, eh kalmada naman. Oh. Ayan oh. May alon dito sa tabi. Pero sa tabi lang naman. Aba, ay lubog na nga. Bakit ganayon?
Hindi naman ako marunong mag-radyo. <laughs> Itong bag ngayon, malapit na lumubog.
Ah, bakit may dala din siyang radyo? Wala.
Para may radyo si ko na, si Kapido. Ay, hindi lang ako marunong maggamit, sir. Di. Ako nagtutog.
Amigo Bido. Amigo Bido. Amigo Bido.
Ay, mali pala ang pinipindot ko sa kabila.
Amigo Bido. Amigo Bido.
Oh!
Aba, nalubog na yung bangka ni Kasuyo.
Hey! Bakit?
Bawan. Ano, buwan na si Kasuyo, makit na, lubog na.
Ako dyan. Kalilimas ko lang gaya na.
Baka may nakabundol. Bakit malulubog?
Ah, sige, sige.
Oh, nandun na si Kasuyo, nag-steer, nag-pump siya. Pagtamang punta ko sa playa, nandun na siya sa bangka.
Punta na ako dyan.
Kopya, kopya. Wala siyang dalang radyo, iniwan niya ito sa iyo. Ayun mga amigo. O, may gulong-gulong siya. Yan ang isa sa dahilan mga amigo kung bakit kami hindi makalaot. Yan oh. Gawa ng hindi aring magburaw. Ayan oh, mga istambay oh. Hindi aring magburaw pag ganito. Kahit yan sa batuhan mga amigo. Ah, bali tatlong araw na yata ito na ganito. Kahit yan sa batuhan, sa pag-isdang bato, hindi pipili. Gawa ng ah, kaya man ng bangka pero lutang ang nylon. Lutang siya pagka ganyang maalon. Kasi malakas ang anod ng bangka. Oh, kaya yun, daming mga standby ngayon. Ayan oh, mga pangulong hindi rin oh, nasa tabi gawa ng hindi sila makakapagkulong dahil malalaki ang alon. Uh, okay na. Paparito na. Paparito na. Ayun, tinatanong niya kung si Migo Bido daw. Uh-uh. Papunta na dito.
Oo. Yung ating bangka mga amigo, ah, hindi rin ako nakakaakyat ilang araw na, pero si amigo Richard naman nagbuburaw kasi dito nakakapangawil paggabi, nagbuburaw lang dito dito sa may gawi dito. Ay, yun, umakyat naman si amigo Richard doon, gawa ng doon siya nagkakape. Kung halimbawa uh, nilalamig na siya, magkakape siya, nakakit siya doon sa bangka natin. Oh, halos gabi-gabi naman siya nandun kasi may ilaw yun. Iniilawan din niya. Iniilawan niya para kuwan, at saka pag tinitingnan yung limasin, pag marami ng limasin. Eh pero yan kay Kasuyo mga amigo, hindi yan basta karaniwang pagkalubog kasi kalilimas pala yan kanina ni Amigo Bido. Dati naman twenty-four oras bago limasan mga amigo, hindi naman nadaming tubig. Baka may nakabundol dyan. Tapos eh, hinayaan lang. Maaaring baka nabundol ng may dumaang bangka, napabangga dyan. O di kaya mayroong naaanod na pwedeng bumangga dyan, hindi natin alam. Hahanapin yun kung saan. Yan, bumaba muna si Kasuyo. Mabuti naman mga amigo yung battery hindi abot. Kaya lang yung makina niyan mga amigo, parehas yan. Parehas yan overhaul. Ah, hindi naman overhaul. Parehas kakalasin, papalitan ng langis. Change oil. Uh-uh. Lilinisan, siyempre napasok ng dagat. Yun ang mangyayari dyan. Magkakaroon ng trabaho. Kakalasin yung makina niyan, parehas. Baba na! Baba na! Abutin ka na! Abutin ka na! Nakausap ko na, paparito na! Yung battery naman na hindi abot ano, nasa ibabaw naman ay.
Ah, hindi abot yung battery. Yung isang battery. Lumaki na. Lumaliit.
Hindi nakakabit yun ano?
Kakabit.
Ha?
Kakabit yun.
Alin ba ng pang-stop na yun?
Yung sa ilalim na.
Ah, binalik na ninyo doon.
Oo.
Ay, yun ang delikado dahil nakakabit ang linya. Yung nasa ibabaw, wala na yung problema. Gawa ng hindi abot ay. Kung yung wala nakakabit na wire, hindi yun masisira. Papalitan lang yun ng tubig. Pag may nakakabit kasing wire, maano yun eh.
Ha? Puno!
Madidischarge yun, mag-iinit.
Nakalimas tayo yun.
Makalimas pero malamang may butas yan.
May butas iyan.
May butas yan, baka yan may nakabangga. Sa unahan o sa ulihan, maaaring may nakabanggang bangka dyan. Halimbawa, mga sirisan, napabundol dyan, hindi na, kasi iniwanan lang.
As kami do. Papunta dito.
Oo, kausap ko na. Paparito na.
Lubog na.
Ay, lubog parehas yan. Pero yan, hindi na napasok ang tubig.
Lubog pa rin yan. Dalawang makina.
Oh.
<laughs>
Hindi na napasok ang tubig na yan. Diyan na lang pinakalubog na yan. Diyan na naman ang lubog ng maliit na bangka ay. Ang tubig na yan ay nakasteady na.
Papataas ko na lang yan dito, ano? Para makuha pati.
Ayan ang mangyayari dyan. Maipataas mo na lang. Kasi dapat itaas yan.
Dito ah. Tataas ko na lang yan.
Doon, doon, doon. Doon, oh, para medyo mataas-taas ang pagkakatas.
Ito ah, magtataas yata si Dennis diyan ah.
Ha?
Tataas yata si
Hindi, dito pa siya. Mas maganda dito. Dito may marami pa nang, nangingialam ay dito. Malapit pa sa ilaw. Ayan oh. Maliwanag pa sa dagat.
Lubog yung bangka natin. <laughs>
Baka may butas ka, Bido.
Baka may butas.
Aba, kunti na tubig kaya na limasan ko.
Baka nabundol siguro yan.
Baka may nakabundol niya na mari, sirisan. O anong ba, o baka may anod na napabangga diyan. Dalawang bagay lang yan eh.
O baka may...
Hindi kaya, halimbawa, may sirisan, nag-anod-anod, napabundol diyan, tapos iniwanan lang. Hindi niya,
Tara.
Tatlong araw, tatlong araw kay limasan ko, kaya na lang.
nabutas pala.
Ang tubig kay
Wait lang.
Dali mo ito sa radyo, kukuha ko na sa radyo.
Ay ano, akit ka?
Hindi, kayo, kayong dalawa. Kuha ko ng radyo. Para kung kailangan mo ng, kung hindi, may radyo. Kuha ko radyo sa bahay. O, lantap naman, wala naman dahilan para lumubog yan. Hindi naman yan, ang alon naman nandito sa dalampasigan lang, sa mismong tabi. Wala naman doon. Yan ang mga mahirap pagka sa mga plywood, one four. Kaunting intig lang yan, butas agad ay. Ay yung mga, kuwan na, pagbundol-bundolan na sirisan, hindi talaga lulusot. Naaring nayupi lang, pero hindi didiretso kagad na butas.
Creator.
Kaya ito. Yan, kahit bago ang plywood, pag naintig na bundulan ng, alam mo, yung mga sirisan, yung pinakaunahan na ganyan, may ano. Ay yung iba ganyan eh, iniiwanan na lang eh. Pag nakabundol, iiwanan, di na nila inaalam kung nakabutas ba sila o hindi. Kasi ang iniisip nila, baka mahuli pa sila. Oo.
Pagawa
Baka pagpagawa pa. Ay pag iniwanan nila, di hindi na naalam, hindi na alam kung sino may gawa. Yun ang nangyayari dyan.
Ay, yung battery ay lubog.
Ha?
Battery.
Yung battery sa ano, lubog, doon sa pang-start, yung two S M. Ay masisira na yun. Pero yung nasa ibabaw, yung malaki, yung tignan nine thousand, ay hindi naman, nasa ibabaw yun. Saka hindi agad-agad nasisira yun, gawa na yun ay hindi napapasukan ng tubig.
Bakit yung ginagamit sa matangkap na battery yung yung pang battery sa light ko, Yung lahat
Ay, ganito din naman sa battery gamit natin.
Ah, ganun din nakatagal.
Oh, may tubig. May mga tubig lang. Oh, talaga ang pinakamatibay nun, pag napaswerte ka, two, two years. Oh, kadalasan ngayon, isang taon na lang pag sa bangka, isang taon hanggang isa't kalahati, pinakamatagal. Bihirang-bihira yung nakakadalawang taon. Pag sa truck kaya, naabot minsan na abot, nakabot minsan naman tatlong taon, pero mayroong dalawang taon lang din.
Maganda yung sa yung dating ginamit ng jacket, apat na taon daw. Hindi pa sisira.
Oo. Hindi naman dito sa atin yun na battery, sa ibang bansa. Oo. Kaso lang ay ano ah.
Nung bumili nga ako ng makina, ako nag-tukot bigyan ako bibili, wala naman pala stock dito sa Pilipinas.
Oo, eh, kulay puti yan eh. Doble ang presyo.
Baka.
Doble ang presyo doon sa battery natin, yung kapares ang laki. Pero tubig din. Tinutubigan din. Oo. Kasuyo.
One, four, one, eight, five, zero. Lock.
Kasuyo. Kasuyo.
Oy.
Nababawasan?
Nababawasan naman.
Oo. Ay, pag nababawasan, ay pagkalutang na, saka na yan makikita kung nasa saan. May butas yan. Pag nababawasan, ay di paglutang na yan, saka na yan mahahanap. Pero pag hindi nababawasan, ay masisisid ang paghahanap. Ayan mga amigo, may butas yan, kaya ganyan. Pero nababawasan, baka naman eh, ah, naglalangoy na pala sa amigo dito eh.
Nakita na yung butas.
Nabunggo daw ano, nabunggo. Kilala naman yan pag nabunggo ay. Ano na?
Kita pala ni Kasayo Bido yung pasagap sa ilalim. Baka sa pasagap daw, wala nang malaki sa butas.
Ay, wala na. Ay, baka sa pasagap, baka natanggal yung hose. O, baka nabunot yung hose niyan. Minsan eh, kasi marami na nangyaring ganun. Oo. O, yung mga kasuyo, mga kasuyo kids. Oh, ayan.
Kasuyo Kids. Ay! Hello! Ta <laughs> oh, dandahan. Oh, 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 lalim.
Bali wala yan. <laughs> Bali wala kay Sean.
Oh, dumi na. Halika. Hello. Hi. Hello. Ano? Ayun, daddy. Oh, doon, daddy. Yun. Doon, oh. Ligo tayo sa dagat. Ha, ligo. Doon. Dagat. Ligo doon. Ligo.
Na ano na ng tubig? Napasukan?
Tawag mo, daddy. Tawag, daddy. Hello, daddy. Hindi mo dali, tawag.
Napasukan ng tubig, kuya?
Oo. Hmm, tawag ikaw, daddy. Tawag, daddy. Hindi na, hindi na dadayal.
Ano nang ginawa nila? Limas.
Tawag na dito. Pisa, pindot na lang. Ta. Hindi naman cellphone yan.
Nag-ano sila? Naglimas.
Oh, naglilimas. Oh, pero nalutang niya. Oh. Tawagan mo si daddy. Sabihin mo, daddy, ano nangyari? Dali. Oh, tawagan mo si daddy. Tawagan mo, daddy. <laughs>
Yun na, naglilim si daddy.
Oo. Ito, nakikita niya yung sarili niya doon eh. No. Ay! Talaga si kuya ba? Yun oh, nalutang na. Nalutang na oh, taas na sa tubig oh, nalutang na. Ano nga yan?
Electric naman yung pang ano nila.
Oh, panlimas.
Panlimas.
Kasi ubos na yung battery ng aking GoPro.
Ang lang. Ang laki ng tubig.
Hmm, hawakan mo. Ayun mga amigo. Kaya isa sa mga dahilan kaya hindi makalaot, naghihintay sana ng lanta, pero ang mangyayari nito mga amigo, baka mapataas na lang itong bangka ni Kasuyo. Kasi pagkalmada na, plano namin, pagka wala, pag may buwan na, yun na nga. Sabi, sabi nga ninyo no, isang uh, nagko-comment sa atin, matagal na daw sinasabi, hindi natutuloy, magbatuhan. Ganon dito mga amigo, timingin kasi yung panahon. Ngayon no, ilang araw pa ito, matagal pa itong ano na ito, hanggang pizza otso yata ito. Itong uh, alon na ito, ang abutin. Ang mangyayari nito, makapapataas na lang ni Kasuyo muna. Oo. Tapos kakalasin na lang yung makina. Oo.
<clears throat> Ang mga bangka, yan, wala itong bangka ngayon sa laot mga amigo dito sa amin. Kaya kakunti ito dahil nasa dayo na. Yung iba ay nasa, ang mas marami atang dumayo ay sa Bataan. Ah, Mariveles Bataan. Tapos ang iba, ang pagkaalam ko sa Surigao. Pero itong ibang mga bangka na natira dito mga amigo, yung malalaki, nagsisilaot yan maliban dito sa dalawang ito. Ito kay sa kapitbahay namin, itong dalawang putit orange. At pag amihanin talaga yan sila, hindi yan naglalaot. Pero yung ibang bangka dito mga amigo, naglalaot yung mga yan. Oh. Yan, nagsisipaglaot yan. Yan, mga pangulong, yung mga malalaking yan. Tapos yung ibang ito, yan. Oh. Ah, pag lumantap yan mga amigo, pagka malapit na, kahit hindi pa lantap, yung malapit ng kumalma mga amigo, basta kaya lang magkarga ng uh, konsumo, yelo, nagkakarga na yan sila para makabalik sa laot. Hmm, yan oh. Siguro lampas pa mga one-fourth lang ng mga bangka dito ang natitira kapag kaamihanin. Halimbawa sa isang daan bangka, mga twenty-five lang yung maiiwan. Tapos yung mga seventy-five na bangka uh, nasa dayo. Ganon yan. Yung dayo mga amigo, sa Bataan, isang beses nakadayo ako doon ng amihanin. Pero pagkabagati, nakabalik ako. Ako, nagtagal ako sa, ano, dumayo ako doon ng two thousand hanggang two thousand, two thousand one hanggang two thousand six. Nasa Subic ako, nung kapanahon na na yon. Uh, tuloy-tuloy, amihan, habagat, doon ako lumalaot. Kasi doon sa, doon mga amigo, tuloy-tuloy ang laot doon. Kahit na amihan, mahabagat, dire-diretso lang. Uh, hindi kagaya dito sa amin, nakakapagtuloy-tuloy pa rin kami ng laot kahit amihanin, kaya lang timingin. Uh, madalang. Minsan mas, mas mahaba pa yung nai-standby namin sa tabi kaysa itinatagal namin sa laot. Gawa ng mas mahaba yung panahon na malalakas, malalaki ang alon kaysa sa kalmada. O, yun ang uh, hirap dito. Kaya ang ginagawa na lang ng iba, dumadayo. Siguro mga amigo, pag nabinta na yung ating bangka, kaya binibinta ko na yan. Wala pala talaga ang buyer. Siguro ay hintayin lang natin, magkakaroon din yan mga amigo. At uh, yung ating naman presyo ay talagang ano, kumbaga man, mababang mababa kumpara doon sa, ikukumpara mo doon sa klase ng bangka natin, uh, sobrang mura na. Kaya uh, siguro yung iba nagdadalawang isip kasi minsan nga naman may iba nga naman kasi kaya binibenta ng mura dahil mahina na. Pero pag yan mga amigo ay kanilang uh, bibilhin, Ah, hindi naman ang kailangan, titingnan muna nila kasi gano'n naman talaga dapat. Oo. Susurbihin muna nila yung bangka, alamin kung talagang uh, matibay at sulit. Pero sobrang sulit yan mga amigo. Kahit sa halagang uh, one point five million yan mga amigo, hindi pa sila talo dyan eh. Pero wala pang milyon ang presyo ko, mabili lang. Gawa ng kailangan lang talaga. Kasi pagka nagpagawa ka ng ganyan bangka, yung kumpleto sa gamit na lalautan mo, pinakamahina na yung one point five million na gagastusin bago ka makalaot. Oo, sabi na iba, mahal daw masyado ang bangka dito kasi ang pagkakaiba kasi mga amigo ng pangpangisda at saka ng mga pang dito sa yung ibang mga kuwan. Yung halimbawa, nangingisda dito lang naman sa tabi. Ah, uh, stere, ah, pumpum lang ang ginagamit nila. Maliit nga kasi pagka pang tuna, malakit mahal talaga mga amigo kasi bukod sa kubyertado yan, ah, hindi basta-basta yung kahoy, yung paltik na ginagamit, may presyo din yan kasi pili talaga ang kahoy na gagawin mong paltik. Siyempre, Pacific Ocean ba naman yung tatakbuhan natin? Tapos kubyerta, budiga, yung budiga, malaki ang gastos kasi may pumpa yan. May pamakuan pa yan na bukod sa loob. Parang nag-aasimbol ka pa uli ng isa pang bangkado sa loob niyan eh, pagka nagagawa ka ng budiga eh. Ah, mapapanood nyo naman doon sa mga nagbablog na iba. Yun. Malaking halaga yon mga amigo. Daan libo pinag-uusapan nun, kaya nagiging mahal pagkapangpang tuna. Siguro kung gagawin mo lang yung bangka tapos lakabitan mo ng makina, walang kubyerta o basta tatak mo na, baka nga hindi abot ng isang milyon. Kasi halos ano eh, buo na yung bangka, gagastos kalaha. Buo na yung bangka mo mga amigo, ah, yung pang-Pacific kasi mga amigo, pantuna, buo na yung bangka mo, kalahati pa lang ang nagagastos mo ron. Pag nabuo, minsan nga wala pa sa kalahati eh. Halimbawa, gumastos ka ng uh, seven thousand, buo na yung bangka mo. Buo na, may makina na, pwede nang tumakbo. Pero takbo pa lang, hindi mo pa yun magagamit. Marami ka pang ilalagay doon. Aabot pa uli ng ganun pa uling halaga. Mga seven hundred pa uli. O, dudublihin mo pa yon bago yon magamit. Kasi lahat ng mga gamit sa bangka, mga accessories, yung mga budiga, styrofoam, o kung ano pang mga dapat isangkap doon. Yun. Mga lubid, mga container, mga istaka ng krudo at saka tubig. Yan lahat mga amigo. Mal, ah, halos kasing presyo na isang buong bangka din. Pagka pang, pantuna. Oo, pagka pantuna, ganun. Kaya nagiging mahal. O yun, hindi lang na kasi naiintindihan ng iba, eh, mahal daw ang bangka dito. Ah, kung ibibenta natin mga amigo ng basta bangka lang na walang gamit, walang bodega, basta bangka, ay mahal nga. Mahal nga. Mahal nga yung presyo.
Masyadong mahal ang isang milyon, siyempre. Pero pag ganyan nagagamitin na lang, kagaya na lang, si Rizal pangalan yan mga amigo, ano na eh. one hundred thousand na yung dalawa eh, kasama sa binta yun. Yung series pa lang, yung service pa lang na dalawa, one hundred thousand na yun. Gumagastos na sa fifty thousand ngayon ang bangka. Pero yung sa akin mga amigo, nung pinagawa ko yan, noong panahon yun, ano pa lang yan, ah, parang forty-five pa lang yung ginastos ko. Pero ngayon, yung sabi ng mga nagpapagawa, fifty thousand na daw. Malaki na ang iminahal ng materialis. Bago ka makabuo na isa, yung kompletong gagamitin na lang, yung tatakbo na. Yung ser-, yun, service pa lang. Oh, tapos yung mga appliances pa natin doon, G P S, kompas, mga radyo, lahat-lahat. hundred thousand pa uli. Oo. Kaya yung pala kasi, sorry, yung mga radyo pala, mga pangkomunikasyon natin sa laot, pati G P S natin, ay lalo na kung may fish finder, pero wala naman ako fish finder. Ah, daan libo pa uli ang gagastusin mo kasi lalo na kung magagandang klaseng G P S ang bibili mo. G P S pa lang ngayon mga amigo, fifty thousand na eh, pag ang mga G P S mapping eh. Oo, fifty thousand na. Oh, yan, kasama sa bintahan yan mga amigo, lahat. Battery, mga kuan. Ah, yan, may panel pa yan mga amigo. Kaya sabi ko nga sobrang mura eh. Maraming ang, ano, may mga gusto nga na yan dito mga amigo. Ang problema lang nila, may sabi nila, may mga pinare-repair din kasing bangka, lalo yung pinanser na nabili na isda namin. May pinare-repair siyang bangka mga amigo. May mga, marami na kasi siyang bangka, pero gustong gusto niya yung bangka ko. Ang problema lang, kung bibilhin naman niya yung kanyang mga bangka na ibang mga nakakuan, mapapabayaan na rin niya. Eh, siguro yun ang naiisip niya, kaya nagdadalawang isip siya kung bibilhin niya o hindi. Pero gustong gusto sana niya. Oh, ay kung mayroon siyang nire-repair na bangka, at binili niya yung bangka ko, ba, eh, tigil pagre-repair, ay masasayang naman. Oh, hindi rin siya nadagdagan kasi may isang mabubulok. Madada, makakabili siya ng bangka, tapos yung bangka niya na repair na hindi niya maipa-repair, mabubulok naman. Yun ang, uh, kaya siguro, yun ang pinag-iisipan niya. Pero sabi niya, pag-iisipan pa rin. Oh, pero kung may interesado mga amigo, puntahan nyo lang. Ah, titiyakin ko hindi kayo magsisisi sa bangka ko. Ah, nakalutang na. Nakalutang na. Mm-hmm. Hindi pa yata nahahanap, baka may wala siya makitang dahilan pa ng paglubog. Pero mayroon yan, baka hindi lang makita pa. Kasi paikot-ikot pa siya may gabi eh, sinisisid. Ang problema, medyo labo yung dagat, gawa ng maalon. Pagka maalon mga amigo, medyo labo.
Tatapalan lang yung butas, tapos pag maganda na yung panahon, itataas natin. Papataas. Yun o mga amigo, nalutang na. Naangat na, hinahanap na lang nila yung butas. May butas yan, hindi naman, hindi naman yan lulubog kung hindi na butas. Gawa ng kanina lang yan nilimasan. Yun, hinahanap na nila yung butas. Ah, bali, uuwi na rin ako mga amigo. At yan naman ay hahanapin na lang kung saan yung nagbubutas na yan. Nila, dalawa naman sila doon ni Kasuyo. At ang isa pa, ah, malalaman lang natin yan kung bukas baka ipapataas na yan. Kasi hindi pwedeng matagalan yan na galing sa lubog. Pag may tubig yung makina, kakalawangin yan. Dapat maipatas siguro kagad at nang makalas yung makina niyan, parehas. Eh, bababa na lang siguro sa bahay at doon, at doon na lang namin gagawin. Ayun, malamang. Ako na naman ang gagawa niyan. Oo. Yan, sige. Oo, nalubog. Hindi natin alam baka...
Limason.
Oy, nilimasan lang kanina yan. Hindi naman yan matilas. Ay, awan, kung bakit nalubog, baka, baka kako may nakabundol. Oo, baka may nakabundol. Hinahanap man nila yung kung saan ang butas. Pero kung may butas man, maliit kasi nalutang siya eh, hindi pa naman nahahanap ang butas.
Kahapon eh, wala, hindi man ganyan eh.
Oo, oo. Maitas tuloy yan. Ayun mga amigo, uwi muna ako. Siguro pag hindi bukas, isang araw, tataas yung bangka na yan. Kasi kakalasin talaga ang makina niyan. Yun. Abang-abang lang kayo mga amigo sa mga susunod na malalaman na natin. Pag kayo kumain yung buraw dito sa Matabi. Hindi, nagmumonitor lang ako kay amigo Richard at yun ay gabi-gabi. Ayun, nagtutrolley siya. Mayroon siyang trolley, ayun oh. Ah, lumalaot siya dyan. Pag marami yung huli, umaakyat ako doon sa bangka, doon ako nangangawil. Sa bangka natin, sa Sibang. Sige mga amigo, abangan nyo lang yung susunod natin video.